So, okay yan mga guys, mga idol. Mga boss, napakalaki na ng mga alon, mga guys, mga idol. So may pag-asa pa kayo tayo, tapos ganito pa yung nangyari. Kamamatay lang ng biyanan ko, tapos ay may ito pa yung kasunod na pagsubok sa atin, mga guys, mga idol. Yung bangka natin, yung isa na i-rescue na natin, nailagay na natin sa tabi, pero may sira siya. So ito yung isa, dapat natin ma-rescue itong isang bangka ko na ito, mga guys, mga idol.
Kale, tanggalon kale?
Opo, ma'am, tanggalin niya, nalipat dun sa kabila. So, okay yan mga guys. Talagang napakalalaki na ng alon. So, ay pagsapalaran na natin ito, mga guys. Sana ma-rescue natin itong bangka na ito, mailipat natin doon sa safety. Dahil kung hindi natin siya alisin dito, talagang mawawasak siya dito. So yan, habang lumalaki ang high tide ay talagang lumalakas ang alon. So yan mga guys, i-try na natin kung ma-rescue natin. So kailangan ko talagang gawin to. Sakripisyo itong bangka na ito. Kung hindi natin tatanggalin ito mga guys, mababasag to. So yan, puno. So yan mga guys. Yun, palutang na natin. Talaga naman, kawawang kawawa yung bangka. Yung isa, naisip nga natin pero may dalawang butas. Yan mga guys. Tignan nyo. Nangyari sa bangka ko na ginagamit mga guys, mga idol. Mahirapan tayo makapagsimula ulit yan. Recover sa paglaot natin.
Ay, nawasak. Ay, na.
Gawa ko ng so, habang inaayos ko yan. Dito sa isang bangka ako. So okay mga guys, yan yung picture lang ng bangka na isa. Yan, talagang hindi pa naalis yan dyan sa pinagkalagyan. Sa kabilang side ng bangka mga guys, mga idol, talagang butas yan. So hindi pa natin makita yung ibang tama niyan, gawa na nandyan. So dalawa lang yung nakikita natin mga guys, mga idol. So yan na oh. So hanggang dito na lang ang video mga guys, mga idol. Sana may magtulong sa akin dyan mga idol.